Ito nga, one twenty, oh, yung swing mo. Ano, one point five. three fifty nga.
Yon, mga bayaw. So dito pa rin tayo, no? Nasa labas tayo ng uh, ano, ng uh, Storm Surge Audio, no? Dito mismo sa tapat nila, may pesto rito ng mga ano, ng mga power tools, no?
Tawa ng tawa. Tawa ng tawa eh.
Hanapin niyo lang dito si paring Christian natin, Boss Christian.
Ah, Christian. Christian!
Oh, ayan ha. Ano ba talaga pangalan mo?
Christian Arambulo.
Oh, Christian daw. Oh. Eh, boss, ano ba ang ano, ano ba ang uh, latest na mga presyo ng mga item mo?
Arambulo to.
Gaya niya hawak mo, magkano ba yan?
nine hundred lang yan.
nine hundred. Di kuryente po.
Ah, di ko rin.
May kasama na ba siyang cutting disc?
Meron
Meron, nine hundred. Dito naman, boss.
Parehas lang.
Etong mga ano natin, mga makita natin, ano lang, ah, mga China lang, mga copy, no?
Pero kung gusto niyo original, meron.
Kung original, makakakuha sila, boss, kaso iba presyo noon, siyempre, mas mahal.
Hindi sila lalim.
Kumbaga sa ganito, siyempre, kung gusto niyo, pero yung mga ganito naman klaseng mga klase ng unit, tumatagal din, nasa gumagamit din naman yan eh. Marami kasing mga tatanga-tanga na pag sinabing China eh. Ultimo nga T V nyo, rep nyo sa bahay, China, China na yan eh. Kaya walang kaso yan. Ito boss, magkano yung ganito mo?
two five.
Ano ba tawag dito?
Bench grinder.
Ha?
Bench grinder.
Bench grinder. Ito, two five daw to.
Saan labas mo yung original na grinder to?
Tapos, ano to, barena?
Rotary sa
Rotary, magkano yan?
three five.
three five daw ang rotary nila. Rotary rin to.
Up.
Pero ibang brand lang.
Ah.
three five din.
Ah. May bawas pa yan.
Oh, three five din daw. Eto boss, anong tawag dyan?
Jackhammer yan.
Jackhammer. Magkano jackhammer mo?
five five.
Di kuryente?
Oo.
Oh, five five. Ang mga presyo ba natin dito, boss? Eh, negotiable pa.
Meron niya, may bawas. Ito yung original.
Oh, ayan. May mga bawas pa raw yan. Ito raw yung ano niya, original.
Pakita ko, yan.
Na ano, ito nga pala si ano, si Dagul.
Yawo.
<laughs>
Yawo.
Tangin, gwapo nito. Oh. Sarap tampalin ang mukha nito eh. <laughs>
Ay, tumawa. Tama sila.
Ito, original daw. Oh, anong brand to?
Pakita rin.
Oh, ayan.
Tawa-tawa kasi.
Pagka gusto nyo raw talaga ng hindi yung ganyang klase ng makita, oh, makukumpara nyo to, ito talagang mabigat.
Hawakan mo to. Magaan lang kasi yan.
Ito, oh, ito apakagaan, no.
Kaya na lang kasi.
Itong original nila, magkano yung original mo, pre?
two three.
Ha?
two three.
two three daw. two three yung gano'n nila. Eh dito naman, boss, sa mga ganitong klaseng chainsaw, rechargeable ba to?
Ano? Electric?
Electric, magkano to?
two seven.
Oh, two seven daw. Yung mga ganun. May ano naman to, boss. May hard case. Ito, pre. Yung pag di gasolina, magkano to?
three five.
three five daw to. Yung mga ganito niya.
Size twenty, ano yung isa? twenty-four na.
Size twenty, ito naman, twenty-four. Sa size twenty-four, magkano?
four five.
four five daw yung size twenty-four. Ito, size twenty, three five, four five, size twenty-four. Ano ba to? Welding?
Ilang ano to?
Ampere.
Amperahe?
two fifty.
Ha? Magkano to?
two one.
O, two one daw to. Yung ganito. three fifty amperes. Meron din siya ritong mga, ano bang tawag dito?
Cordless impact range.
O yan, mga impact wrench. Magkano yung mga impact mo, pre?
Yung dalawa, mura lang. two one.
Ito?
Okay, ito kaya makita.
Ito, two thousand one hundred lang daw sa kanya to. May bawas pa.
Ay, mataas.
Pagka plyman,
Ayan, grinder yan, sir.
ah, grinder.
Cordless.
Ito, plyman ba to?
Bosch.
Bosch, magkano, boss?
three five.
three five ang boss. May plyman ka.
Meron din.
Magkano plyman mo?
Ay, man, two five lang.
two five daw sa plyman. Ito, DeWalt.
Oh.
Magkano sa DeWalt?
Ito, di ba?
Magkano yan?
two two.
two two daw sa ganyang klase. Sa mga ano naman niya, mga sakit, pag isang set, magkano, boss?
one four.
one four. Dito sa maliit, one one lang.
one one lang.
O, yan. Eh, yung, ano bang tawag dyan, boss?
Katop.
Ha?
Katop.
Magkano yan?
Mini. Mini katop. two seven.
Mini cut off, two seven daw. Kahit sa maliliit,
Oh.
two seven din.
Circular naman yun, sir.
Circular saw, magkano yan?
two one lang.
two one ang circular saw. Sa cut off, two seven.
two seven.
O, yan. Ito, pressure washer.
Oh. two four yan. Ito, one seven lang.
two four daw yung ganito. Tapos sa ganito naman daw, one thousand seven hundred yung presyo niya. No, ni Christian Arambulo na taga Tayabas. Palengke ng Tayabas. Eh, yung tattoo mo, magkano ang score mo dyan? Buong sleeve.
Mahal yan.
Magkano inabot?
Ah, thirty kasama dibdib.
thirty. Akala ko, ano eh, mga pitong taon din ang binuno mo dyan. <laughs> thirty mil, no? Para sa isang sleeve. Ilang araw, Chan?
Mahal.
One week.
Oh, ganun.
Oh, one week din. Hindi naman yata isang araw binibira yan eh, no? Iba-ibang araw, no? Kasi di mo kakayanin. Eto, Chan, magkano tong mga ganito natin?
two fifty.
two fifty raw sa ganyan. Etong ano mo, alligator jack.
two three din yun eh.
two three. Oh, two three raw sa kanya. Pagka yung mga simpleng jack lang, one one.
one one.
Oh, one one daw sa kanya. Ito, medyo malaki.
one seven yun.
one seven naman daw to. Mga two tonner na to.
Ah, hindi, twenty tons.
twenty tons na to. So, pwede na to sa hanggang pan-truck, no? Ayan yung usually ng mga tinda rito ni, ano, ni Christian, tsaka ni Obet. So, if in case na kailangan nyo ng ganito, siyempre yung mga panggamit-gamit ba, 'di ba? Kung hindi kayo masaya doon sa presyo ng iba, eh dito naman kay Christian, kababayan ko yan, mas ma, ano yan, madaling kausap, 'di ba? Sabihin nyo din na taga Quezon kayo, baka bigyan kayo ng discount, baka nakikita nyo to sa palengke ng Tayabas, oh. Uh, shout out, mga tropa mo ron, shout out mo.
Follower. Wala. Hindi mga nagtatrabaho.
Wala kang shout out? <laughs> Ano ka ba ron, sa babuyan?
Hindi.
Nagtatastas ka ba ng baboy? Ah, hindi. Ano lang?
Bakit na tayo?
Pag umuwi.
Ah, tandaan nyo na lang to si pare ko. Madali naman matandaan yan. May tattoo lang. O, di ba? Araw-araw ka ba nandito?
Araw-araw.
Anong oras?
Ah, alas sais hanggang alas singko ng hapon lang.
six to five lang. Araw-araw nandito ka. Cellphone number, parang ko na lang makokontak. Baka pwede mong bigay.
Ano mo? zero nine five six zero nine five six zero three eight five four eight one zero nine five six zero three eight five four eight one.
Lakas mo. Oh. Oh. Isa pa. Sige. Oh. Hmm. Isa na lang.
O, dami naman yan. zero nine five six zero three eight five four eight one.
Oh. Oh, ayan. Yan daw yung cellphone number niya, no? Huwag na po ako yung tanongin nyo pagka nagko-comment po kayo. Si Christian na lang po yung tanongin nyo para, kasi siya naman po nakakaalam nitong mga gamit niya. No, kung hihingi kayo ng discount o ano, sabihin nyo, napanood nyo to sa vlog ni Bayaw. Para siyempre, malaman din ni Christian kung pumupunta yung customer dito o hindi, di ba?
Ah,
At mabigyan niya kayo ng discount. Kasi sabihin nyo, Christian, napanood kita sa vlog ni Bayaw, pengi naman discount. To, di bibigyan kayo ng discount niyan, di ba? Madali naman kausap to eh. Sa mga subscribers ko, ang tinatanggap lang ni paring Christian dito, ano ba, GCash, tsaka cash.
pwede, oo, kahit ano.
Eh, may umihirit kasi minsan. Ikaw ba nagsishipping ka?
Pwede rin, no?
Pwede rin. O tawagan ka na lang, no? Mas maganda tawag kaysa text.
Oo, tama.
O, yun. Tawagan nyo na lang daw po siya.
Paliwanag yun.
Oo, kaysa sa text. So, pinakamainam daw na tawagan nyo siya para siyempre mabigyan niya kayo ng tamang presyo, magkano yung shipping fee, tsaka kung ilang araw bago dumating sa inyo yung item, di ba? Ang kayo nang mag-usap kung paano ang usapan nyo, kung C O D o bayad muna o ano, bahala kayo. Basta't ako, nandito lang ako para ibigay sa inyo yung latest, no, dito sa sa Evangelista Street, dito sa Quiapo, at para malaman nyo rin kung ano yung mga latest na naka-display dito. So far, ito yung mga tinda ni Christian. Pero kung may iba pa kayong kailangan, na may iba kayong requirement na hinihingi na kung ano man yung tools na kailangan nyo, sabihin nyo lang sa kanya, pwede naman orderin yan eh. Para makausap nyo siya at magsara kayo. Pwede siya ng GCash, pwede rin siya ng cash, okay? Sa mga subscribers ko dyan, no, like, share, and subscribe. DynoBoytv, no, para lagi kayong updated. Siyempre, sa mga latest kong mga binablog na latagan, burautan, ano pa ba, bisikleta, speakers, relo, alahas, kung ano-ano pa, no, anything under the sun, basta dito sa siyudad ng Maynila, no. Ano pa, no, yung mga kaibigan natin dyan, siyempre sa iba't ibang parte ng mundo, no, dyan sa U S, sa Canada, no, dyan sa Japan, Singapore, United Arab Emirates, Kingdom of Saudi Arabia, Netherlands, no, sa Amsterdam, lalo-lalo na dyan, no, sa United Kingdom, siyempre sa Italy, sa Spain, at siyempre sa Pilipinas.
Tutok.
Maraming salamat po sa pag-subscribe kay DynoBoytv. Till then mga bayaw, DynoBoytv po, saying uh, peace out.
Pang motor lang. Pwede rin, sir.